Gusto mo gusto ng kape? Anong kape? Kaso 3 in 1 lang ako. Ay, meron
Hindi, meron doon yung ano.
Yung espresso ni parang Kiko?
ka palang Nespresso ka.
Espresso.
Hindi ako marunong gumamit nun.
Ay, okay lang lang. Walang pa naman ako walang kape sa bag.
3 in 1. Ah, 3 in 1. Ay, yung Nespresso ni Kiko.
Espresso ni parang Kiko.
Kasi yung coffee mo, black coffee yung sa'yo, no?
Di na, di na, di na.
Black. Oh, yun, black. Black lang.
Ay, bak bakit titimplahin pa?
Black lang.
Hindi.
Hindi, ano lang yun.
Yung machine niya.
Eh, pipindot.
Barako lang yun.
Ray, yung 3 in 1, ihiwalay mo yung asukal.
Pipindot.
Ah. Iwalay mo yung Iwalay mo yung creamer, pre.
Ayun ang matindi doon.
Iwalay mo yun.
Ha?
Ay, yung 3 in 1 ko, pwedeng ihiwalay ang asukal at creamer.
Ba?
Kasi, magkahiwalay talaga.
Yung sa Atomy. Hindi kasi siya sa sachet. Ang pagkakalagay niya sa sachet, maunay
Ah.
Nakahiwalay.
kape,
Nagka, ah,
Magkakahiwalay.
Oh, ayos ah. Ang
magkakahiwalay.
Kaya pag gusto mong mag ano, gusto mong mag-control ng sugar, pwede mong
taga nung nag-ano nun ah.
Pwedeng bawasan.
ipisil.
Mm.
Ah, pipisil-pisilin mo yun, ano.
Oo.
Ang galing ah. Ba't ganun, yung in-order sa'yo, ganun ba yun?
Oo, ganun. Yung kape, kape ba in order mo?
Ang alin? Yung
Oo, ganun.
Yung itim.
kape o yung...
Ay, baka black naman in order mo. Ay, di.
Alin ba? 3 in 1 o yung itim?
3 in 1 ba o itim?
3 in 1 yun.
Ah, 3 in 1, ganun yan.
Ah.
Baka naman creamer lang in order mo.
Basta wag mo ko lang, hindi ko na lang napansin.
Baka hindi mo lang napansin.
Kaya hindi ko alam yung idea eh. Ngayon lang eh.
Kasi, sino ba yung nagsabi?
Na, ngayon lang napag-usapan eh.
Sila sabi daw nila, hati na lang sila sa kape.
Ah.
Oo, oo, oo.
Eh, pag asukal puro sa kanya, parang gano'n.
Maghati. Ay, bakit mo akin? Asukal lang.
Puro tamis tapos yung isa puro
Kaya na-prove talaga namin na totoong ganun yung
Ah.
ayos ah.
pagkakalagay niya. Kasi di ba sa atin sa Pinas yung 3 in 1, pwede kayong hati sa isang ano kasi
Ah,
Ah.
napakatamis nun.
shake shake na kasi siya eh.
Matamis eh, matamis. Bale, nata- ngayon lang naman kayo natamisan sa 3 in 1 ng Philippines kasi
Iba.
Nasanay na sa black.
nasanay, nasanay kayo rito eh.
Ah.
Pero kung pero kung lagi mo
Pero grabe, hindi ko na mainom ang 3 in 1 sa Pinas. Grabing tamis.
Hindi rin kaya?
pero kung lagi mo ino-order dito yung Indian coffee, ah, oh, wala yung tamis ng 3 in 1 sa Philippines.
Sobra? Nagbago ba yung timpla ng coffee natin sa Pilipinas? O talagang gano'n na siya?
Hindi, ganun na talaga yan.
Ganun talaga.
Yung, yung ating taste bud ang nagbago.
Hindi na nga.
Grabe. Tamis.
Ah, kasi dito tayo eh.
Pang mahirap kasi yun eh. Yung dila nyo, pang mayaman na eh. Kaya,
Pare sa akin nakatutok yung camera.
Eh, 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 mga, mga banat, mga banat ni paring bunga eh.
Kiko ah.
Baka may ano masabi ng nga pala naka-online.
Uy.
Naka-live ba yan?
Naka-live pala. Hindi,
Naka-live siya.
Eh, hindi naman, hindi naman.
hindi, hindi.
Ipopost ni paring Kiko eh.
eh, mas maraming ang views pagka ganun eh. Kita nila itong taong to, prangka oh.
Diretsuhan.
Pang mayaman.
Tama naman eh.
Ang tamis mo.
Talaga naman.
Yung mga Nescafe 3 in 1, yung white coffee nila.
Bakit Nescafe lang may 3 in 1?
Hindi, yung mostly sa atin.
May great taste eh. May great taste eh.
May great taste na.
May kopi ko pa.
Ay, yung isa pa, coffee ko.
Pa.
Pero sa ato na talaga ako.
Yun. Eh, mga dapat promote mo, Mars eh. Mag magano tayo, mag ah, create tayo ng magandang video diyan.
Content. May content. May content ka.
Oo, content tayo niyan. Magko-content tayo.